Sa pagsapit ng ikalimamput walong taong kaarawan ni Nueva Ecija Governor Aurelio Matias Umali nitong January twenty-five, twenty twenty-four, muling nagsagawa ng Medical and Dental Mission ang Santo Domingo District Hospital sa bayan ng Santo Domingo. Ayon kay Ginang Haidee Tulod Dela Cruz, O I C Chief Nurse ng nasabing ospital, ang Medical and Dental Mission ay kanilang isinasagawa sa tuwing sumasapit ang kaarawan ng ama ng lalawigan.
Uh, bilang pakikiisa po sa kaarawan ng ating gobernador, ang Santo Domingo District Hospital po ay nagsasagawa po ng medical dental mission ngayong araw na to. Pero ang Nursing Service Department po, week-long celebration po. Start na po kami noong Monday. Noong Monday pa, libre po kaming E C G, mga minor surgery, wala pong babayadan lahat ng mga magkakaroon ng mga sugat ng mga pasyente na mga kailangan pong tahiin. Meron pa po silang essential kit na matatanggap para sa amin. Sponsored po yun ng Nursing Service Department.
Bukod sa serbisyong medical at dental, nagsagawa rin ng nursing forces ng simpleng gift-giving para sa mga inpatient at nagkaroon din sila ng munting salo-salo bilang pakikiisa pa rin sa kaarawan ni Governor Oyie Umali. Samantala, umabot naman sa mahigit isang daang pasyente ang nabigyan ng libreng serbisyo medical at dental kasama rin ng libreng laboratory at blood testing. Sabi pa ni Ginang de la Cruz, tatagal hanggang araw ng Linggo, January twenty-eight, twenty twenty-four, ang long week celebration ng Nursing Department para sa birthday ni Governor Umali kung saan magpapatuloy ang libreng E C G, minor surgery, laboratory at pagbibigay ng libreng essential kit.
Uh, ang Santo Domingo District Hospital po ay laging kaagapay sa inyong mabuting hangarin para sa ating mamamayan. Maligayang kaarawan po muli, Governor Oyie Umali.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.